Ang pagsuway at pagrereklamo laban sa pamiminuno, mga babala ng Biblia, mga epekto, at ang pagpapala ng tapat na pagtatanong, isa sa pinakamasasamang kasalanan, ngunit madalas hindi pinapansin sa sambayanan ng Diyos, ay ang kasalanan ng pagrereklamo at bulong-bulungan, murmuring. Hindi lamang ito basta reklamo, ito ay espiritual na pagsalungat na nagdulot ng pagkakahati, pag-aalsa, at kamatayan ayon sa kasulatan. Lalo itong delikado kapag laban sa mga pinunong itinalaga ng Diyos, sapagkat ito ay lumalabag sa kaayusan ng Diyos at humihikayat ng kaniyang paghatol. Ngayong araw, ating sasaliksikin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagrereklamo laban sa liderato, bakit ito ikinagagalit ng Diyos, at paano ito naiiba sa isang mapagpakumbaba at tapat na pagtatanong. Napakahalaga ng araling ito para sa bawat mananampalataya na nagnanais manatili sa pagkakaisa, igalang ang itinalagang kaayusan ng Diyos, at lumakad ng walang kapintasan sa kaniyang harapan. Kahulugan: ang pagrereklamo o murmuring ay ang lihim na pagbulong, pagkikimkim ng hinanakit, at rebeldeng reklamo laban sa mga pinuno o kalagayan, lalo na laban sa mga itinalaga ng Diyos. Susing talata, Numbers fourteen twenty-seven. How long shall I bear with this evil congregation, which murmur against me? I have heard the murmurings of the children of Israel, which they murmur against me. Paliwanag, sa Biblia, ang murmuring ay hindi basta pagkadismaya. Ito ay gawaing rebellion na nagkukubli sa anyo ng reklamo at hinaing laban sa mga leader, ngunit sa totoo'y laban sa Diyos. Pagrereklamo ng Israel sa ilang, Numbers fourteen two, And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. Numbers sixteen eleven, For which cause both thou and all thy company are gathered together against the Lord. And what is Aaron, that ye murmur against him? Mga bunga. Naparusahan ng Diyos ang mga nagrereklamo sa pamamagitan ng salot at kamatayan. Nabulusok sa kailaliman ng lupa sina Korah, Dathan, at Abiram. Numbers sixteen thirty-one to thirty-three. fourteen thousand seven hundred ang namatay dahil sa pagrereklamo laban kina Moises at Aaron, Numbers sixteen forty-nine. Aplikasyon. Ang pagrereklamo ay naghahatid ng kaparusahan mula sa Diyos dahil ito'y pagsalungat sa kaniyang soberanya. Pagrereklamo ng mga Hudyo kay Jesus, John six forty-one. The Jews then murmured at him because he said, I am the bread which came down from heaven. Aral. Maging sa ministeryo ni Jesus, ang mga tao'y nagrereklamo, hindi lamang dahil hindi nila naintindihan, kundi dahil sa katigasan ng puso. Ang espiritual na panganib ng pagrereklamo, First Corinthians ten ten. Neither murmur ye, as some of them also murmured, and were destroyed of the destroyer.
Jude one sixteen. These are murmurers, complainers, walking after their own lusts. Bakit delikado? Ito'y salungat sa itinalagang kaayusan ng Diyos. Naghahasik ng pagkakawatak-watak. Pinatitigas ang puso ng nagrereklamo. Humihikayat ng mabilis na kaparusahan. Ang wastong lugar ng tapat na pagtatanong. Ang tapat na pagtatanong ay ang mapagpakumbabang paghahanap ng linaw o pag-unawa, hindi upang salungatin o ibagsak ang liderato. Halimbawa, Luke one thirty-four. Then said Mary unto the angel, How shall this be, seeing I know not a man? Tugon ng Diyos, ipinaliwanag ng anghel ang plano ng Diyos, walang galit, sapagkat tapat ang tanong. Paghahambing, Luke one eighteen to twenty. And Zacharias said unto the angel, Whereby shall I know this? For I am an old man. Tugon ng Diyos, pinarusahan ng pagkabingi at pagkabingi si Zacharias dahil ang tanong ay nagmula sa pagdududa. Aplikasyon, kinatutuwaan ng Diyos ang mapagpakumbabang pagtatanong, ngunit kaniyang nilalabanan ang reklamo at pag-aalsa. Pagkakaiba ng pagrereklamo sa tapat na pagtatanong. Ang pagrereklamo ay lihim, mapanira, mapang-akusa, may ugat sa kapaitan at rebelyon, nilalabag ang autoridad at kalooban ng Diyos, nagdudulot ng alitan at pagkakahati, humihikayat ng kaparusahan. Samantalang ang tapat na pagtatanong ay hayag, may respeto, tapat. May ugat sa kababaang loob at pananampalataya, naghahanap ng unawa at karunungan, nagpapalakas ng pagkakaunawaan, tumatanggap ng biyaya at kaliwanagan. Ang patnubay ng Biblia sa pagsasabi ng saloobin. A. Sariling pakikipag-usap muna. Matthew eighteen fifteen. Moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. B. May paggalang sa pinuno. First Timothy five one. Rebuke not an elder, but entreat him as a father. C. Iwasan ang chismis at alitan. Mga halimbawa at ilustrasyon. Halimbawa ng pagrereklamo. Sino ba ang pastor at siya na lang ang nagdedesisyon? Hindi ko na siya pinagkakatiwalaan. Halimbawa ng tapat na pagtatanong. Pastor, maari po ba ninyong ipaliwanag ang batayan sa Biblia ng direksyong ito? Nais ko pong makiisa sa vision. Ilustrasyon. Parang isang barko sa gitna ng bagyo, kailangang magkaisa ang mga sakay. Ang nagrereklamong tripulante ay nag-aalsa, ngunit ang tapat na nagtatanong sa kapitan ay nakakatulong sa kaligtasan ng lahat.
Proverbs twenty-six twenty. Where no wood is, there the fire goeth out, so where there is no talebearer, the strife ceaseth. Pangwakas na panawagan. Tinatawagan ng Diyos ang kaniyang bayan na mamuhay sa kababaang loob, pagkakaisa, at paggalang sa kaniyang kaayusan. Ang pagrereklamo ay hindi maliit na kasalanan, ito ay panganib na nagdadala ng kapahamakan. Ngunit ang Diyos ay nagagalak sa tapat at mapagpakumbabang pagtatanong. Ephesians chapter four two three. With all lowliness and meekness, with long-suffering, forbearing one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hebrews thirteen seventeen. Obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account. Ang pagkakaiba ng pagrereklamo at tapat na pagtatanong ay nasa saloobin ng puso. Ang una ay naghahatid ng galit ng Diyos at pagkakabahabahagi, samantalang ang ikalawa ay nagbubunga ng karunungan, paggalang, at pagkakaisa. Philippians two fourteen. Do all things without murmurings and disputings. Naway piliin natin ang landas ng kapayapaan at kababaang loob, iwasan ang kasalanan ng pagrereklamo, at yakapin ang pagpapala ng tapat at may galang na pagtatanong.